The heavy reliance of some social programs on e-gaming re- revenues. Um, when can the public expect a final decision on the online gaming policy so that any changes can be factored into the twenty twenty-six spending plan?
Actually, napa, nakausap po natin ang uh, D B M at uh, ngayon po kasi sila magsusumite ng uh, budget ng, ng N E P. At uh, ang panukala naman ng Pangulo na makausap ang mga stakeholders, kasama na po ang um, representative mula sa mga simbahan, ay uh, hindi pa po ito na-schedule as of the moment. At uh, ito pa lamang po ay kasasabi ng ating Pangulo, lalo-lalo na doon sa M P C sa India. So mag-i-schedule pa lamang po ang Pangulo para po makausap ang lahat na maaaring uh, mga concerned parties para maisagawa ang uh, sapat na pag-aaral patungkol sa online gaming.
Kailan po natin i-expect tong scheduled um, uh, consultation with stakeholders? Within the month po kaya?
Uh, maaasahan natin yan, pero tignan po natin ang schedule ng Pangulo dahil marami pa po siyang uh, sa ngayon uh, na schedule na ginagawa. Pero sa madalit, uh, madaling uh, panahon ay gagawin po yan ng Pangulo.
And last question na lang, Usec. Um, si President said na going a total ban would be bad. So are we totally, is he totally close na sa idea na wala ng total ban, talagang regulation na lang?
Maliwanag ang sinabi ng Pangulo diyan. Sa kanyang opinion, dapat aralin at uh, hindi dapat mag, uh, padalos-dalos na kilos dahil kailangan madinig natin lahat ng mga stakeholders at mga concerned um, uh, parties patungkol dito. At uh, ang sabi nga niya, hindi naman yung paglalaro or yung sugal mismo ang, uh, or online gaming ang nagiging problema, kung hindi yung pagiging addicted to gambling. At yun dapat ang uh, umpisahan na masolusyonan. Pero ang sabi nga ng Pangulo, yun lamang ay kanyang opinion at uh, hindi pa po ito napapasama yung mga dapat niya madinig. At kung sasabihin naman po sa nasabing uh, pagbi-meeting or conference with other stakeholders na dapat na i-ban, yun naman po ay gagawin ng Pangulo.